Yo, what's up? Nagbabalik, Osteng pala ang iyong migo nga Sweeto! Isa ni sa mga ganap on board ang weekly crew drill. So, isa kini sa pinaka-strikto o pinaka kinahanglan nga mga aktibidades diri sa cruise ship. Ginakandak ni nila weekly para ma-enhance og makuha ng mga crew on board, ma-practice sila weekly ug para di sila kalimot sa ilang mga duties and responsibilities pag-abot sa real scenario. Ug kani driver man ang inyong migo nga Sweeto, pakitaan ta mog Tokyo Drift. Ug isa kini sa mga trabaho sa deck and engine department ang mahimong commander ug second commander sa lifeboat. So kani nga lifeboat kay di ni siya mga basta-basta mga amigo, kay mokarga man ni og three hundred seventy nga pasahero og naa siya sixteen na crew. So three five four tanan ang guest on board na pwede isulod diri ah. So imagine na unsa kadako ah, tapos eighteen ni siya kabuok nga mga lifeboat diri sa barko. Og duha ni siya ka engine. So tanawa, makita ninyo na ginagamitan na po og duha ka lever kay port and starboard ang iyang propeller. Sa sobra niya kadako, mudagan ra nig six to eight knots depende pa sa kakusog sa current sa dagat. So kay naglibog man ko ug asa man ang midship aning rudder, ako na siyang giihap-ihap kay wala man siya rudder indicator man gud. Ato na pud nang gamitan og mga Sweeto technique.
Pwede na!
Ug good practice pud ni para sa mga mga commander para in case sa uh, real scenario purya palayo naka magratol-ratol ug kabalo na ka unsa imong himuon. Ug syempre once na i-let go na ni sa barko, ikaw na ang full responsibility ug full control aning lifeboat. Ikaw na ang kapitan, sana all kapitan. Makita ninyo sa video mga Sweeto nga wala ko gagamit kayo og steering kay tungod double engine ni siya. So pag ako na siyang dula-dulaan ang lever niya up tapos reverse ang isa, muliko na na siya kusa. So no need na kailangan og steering. Mugamit ra kog steering if uh, sa kanang kinahanglan na jud siya iliko og kanang mga pila na siya ka degrees ang tanawa unsa drive pa unsa drive Sweeto. Ug kuwaon na to karon ng kamera, ipakita na ko sa inyo ug unsa na ko kalayo sa barko, tanawa.
Ug sa Oasis class di ay mga swito, ang deck and engine sa mao'y mga commander, pero pag once na maabot ka sa mga Freedom class, sa mga gagmay nga barko, is ang deck department is uh, second commander na lang siya. And sa port side is uh, ako ay pinakahuli nga lifeboat og dali lang paminawa sa ni Jara gibradyuhan ang swito kay maayo daw kayo siya. E bitaw pabalik ko na bitaw ta sa barko. So kari karon uh, gina-prepare na namo siya kay kung mag lifeboats down ka, kinahanglan na kay commander, second commander, uh, aft hookman dalawa kay naay duwa nga mag-alalay nga mag hook sa lifeboat ninyo pabalik sa barko. Ug kani di ay once na pabalik na ka sa barko is kailangan kontrolon jud nimo imong lifeboat, dula-dulaan jud nimo iyang lever kay para maiwasan nimo nga mabangga ni siya sa ship side niya, which is pag mabangga nimo siya kusog is dako pa nga trabahoon kay dili man gud ni bakal ang lifeboat, kumbaga fiber lang ni siya nga gibuhat. So pag mabangga siya, ang impact is kusog is mag-crack siya og kinahanglan na pud namo siya ayuson sa amuang department and dako na pud siya nga trabaho ana lang gud. So diri dai sa cruise ship guys is uh, ang mga quartermaster or mga bridge team na ginatawag sa mga deck ratings is ang ilang trabaho is kani maintenance of lifeboat and life-saving equipment. Unlike sa mga mga ratings sa day works is uh, maintenance, general maintenance dire sa barko. So inga na graduate na nato kay paspas ra kayo nakabit ang hook sa uh, lifeboat sa Swito. Nga na jud na basta ang commander kay Swito kay ingnan jud ka very impressive lifeboat commander number eighteen, you are very good. So pag nakabit na nato tanan ang mga hook ug na-secure na ni ang mga hatches is a engine shutdown and wait for officer's command.
Copy that, port side, uh, officer.
Ready to go na mi and hulat na mi sa rescue boat na sunduon mi. Kay dili ni pwede nga mosabay mi nga mga crew pasaka sa lifeboat kay for safety purposes. Ug tanawan ninyo un- unsa kataas ning lifeboat.
Sa ako hiyaw kayo part.
Magnet lagi. Okay, magnet dahil daplin na. Ha?
Ug ari gisundo na ta karon og rescue boat para ihatod na ta sa shell door sa barko. So ingani kadako jud ang lifeboat sa iyang visual na view and ingani kadako ang amuang barko nga which is largest cruise ship, uh, Symphony of the Seas di ay. Opa, dugay kay mo kadikit do. Nauna pa ko sa inyo. Pwede ma mo, sweto! Tanawan ninyo migo unsa kataas ning barko. So mao din na ang shell door namo, which is mao na mo ang entrance. Kana ang naa sa mo ang starboard side is ang painting ramp namo. Mao na siya naga-maintenance sa gilid sa barko pag dili nakadak sa iyahang side. Sila naga-maintain sa mga pintura, kalawang, ug diri lang sa ang inyong migo nga Sweto!